Magandang magandang araw mga kaibigan. Magkape't pandasal muna po tayo. Ito po si Father Nono. Mga kaibigan, sa wakas, Adbyento na po. Parating na ang ating tagapagligtas. Ilang tulog na lang, Pasko na. May nagtatanong po sa akin, bakit daw ang mga pagbasa sa misa sa unang linggo ng Adbyento ay tungkol sa katapusan ng mundo? Nakakatakot naman daw. Sabi ko po, hindi yun ang layunin ng mga tinatawag na apocalyptic literature, yung mga aklat sa Biblia na inilalarawan sa atin ang katapusan ng mundo. Una, ang layunin nila ay ipaalala sa atin ang malalim na katotohanan na lahat ng bagay sa daigdig ay mabubulok, lilipas, maglalaho. Lahat tulad ng ating katawan, mga matatayog nating pamahalaan, at kahit itong ating mundo, at pati na rin ang sanlibutan, darating ang araw, lahat ng yan maglalaho. Iyan ang totoo. Kaya't dapat huwag mong ihilig o ibatay sa kanila ang iyong ligaya. Saan ngayon dapat hanapin ang pag-asa? Yan ang pangalawang tinuturo ng banal na kasulatan. Anito, pagdating ng katapusan, ibaling ang mata sa dumarating na anak ng Diyos. Maghintay, mag-abang sa Kanya. Sa makatwid, ang pag-asa natin ay wala sa mundong lumilipas, kundi kay Jesus, dahil siya lang ang hindi lumilipas. For He is the eternal God. Hindi po tayo tinatakot ng banal na kasulatan, bagkus binibigyan ng tunay na pag-asa sa pagpapaalala sa atin kung saan tayo dapat laging nakatingin, kay Jesus. Amen.